Yan mga ka-Elloks, nakain na kami.
Welcome to Elloks Vlogs T V. At mga ka-Elloks, ngayong gabing ito ay magluluto tayo ng pata ng baboy mga ka-Elloks. Bali, ang gagawin natin luto sa pata ay paksiw na pata ng baboy ang ating gagawin luto mga ka-Elloks. Okay? Kaya ano pang inaantay natin mga ka-Elloks? Tara, umpisa na natin magluto. Yan mga ka-Elloks yung ating pata. Pinakuluan na natin ng saglit lang. Yan. Mamaya gagayatin na natin yan. Yan.
A few moments later.
At ayan na mga ka-Elloks yung ating pata. Napagtadtad na natin. Tinadtad natin yung pata ng baboy gamit ang ating palakol mga ka-Elloks. Oh, napakalangis. At isinalang na natin mga ka-Elloks ang ating paksiw. Pakukuluan natin, nilagyan natin siya ng tubig para lumambot ang ating pata. Takluban muna natin mga ka-Elloks. Antay tayo ng mga ilang minuto. Sabi nila masarap daw ang luto sa kahoy, kaya sa kahoy tayo nagluto. Yan oh, nagwawala ng ating apoy.
A few moments later.
Yan, kulong-kulo na siya mga ka-Elloks. Tatanggalin natin yung mga bula. Yan. Mga ganito. Tatapon natin to. At mamaya na ulit, papakita ko sa inyo pagkatanggalan natin yung mga mumuting yan sa ibabaw mga ka-Elloks. Ano sabi mo?
Mga ka-Elloks, mag-ingat kayo dyan kasi baka kayo mapaso.
Ah, ayos, bawal daw mapaso pagluluto. Gawa ng naapoy, ang lakas.
One hour later.
At update na tayo mga ka-Elloks sa ating pinakulong pata. Sa ating pinalalambot na pata ng baboy. Check natin yung taba kung malambot na. Yun. Hindi kita gawa ng usok eh. Yan. Yan no. Hmm? Natutusok na natin yung kanyang balat. Ayan oh, mga ka-Elloks. Nasa yun pa. Hmm? Oh, lampasan na. Yan, malambot na yung ating pata mga ka-Elloks. Kaya pwede na natin siyang rikaduhan o ilagay yung iba nating ingredients mga ka-Elloks. Sarap niyan pag naluto na yan mga ka-Elloks. Yan, at takluban muna uli natin mga ka-Elloks. Ayang-ayang na lang tayo sa apoy. Yan, ayan na lang ating apoy dyan. Kasi malambot na ang ating pata ng baboy.
Yan ang ating sibuyas at bawang. Kahit anong gayat mga kaeloks, pwede naman. Pwedeng pitpitin na lang ang bawang, tapos gayatin. Kahit anong gayat sa sibuyas. Okay, ihulog na natin ang bawang at sibuyas. Yan. Sunod natin ang suka. Yan. Tansyahan na lang yan mga kaeloks. Yan. Yan. Ayos. Masarap yung maasim-asim. Ihulog na natin ang bulaklak ng saging. Yan. Susunod natin dyan ang paminta. Yan. Yan, pamintang durog atin ilalagay. Wala tayong pamintang buo. Pero pwede naman yung pamintang durog na yan mga kaeloks. Bali, tatlong pamintang durog atin ilalagay. Yan. At ang isusunod naman natin ay tak-tak-tak Ajinomoto. Lagyan din natin ng namnam. Sa iba, magic sarap. Atin namnam. Yan. Tapos ang ating asin or salt. Sunod naman natin dyan ay ang ating brown sugar. Yan. Yan. Tansyahan lang mga kaeloks. Madali naman yan tikman mamaya kung nakulo na siya. Pwede natin siyang takpan. Mamaya natin nahaluin. Okay.
A few moments later.
Haluin na natin mga kaeloks. Tapos medyo kakaunti ng ating sabaw dyan mga kaeloks. Pwede tayo mag-add ng tubig. Mag-add ng water para may sabaw tayo sa ating paksiw na pata. Ah, mga kaeloks, bale nilagyan natin ng tinidor yan at saka kutsara. Ginamitan natin ng kutsara at tinidor para mas mabilis natin mapalambot ang ating pata ng baboy mga kaeloks. Yun ang kanyang tinidor yan. Oh. Hindi na natin siya nilagyan ng pork cubes. Namnam na lang ating ginamit. At ayan na ang ating tubig na additional water para masarap ang ating higop abaw mga kaeloks. At pagkatapos atin naman siyang hahaluin. Complete ingredients na yan mga kaeloks, kaya pakukuloy na lang natin at malambot na rin ang ating pata. Antay-antay na lang natin kumulo siya, tapos pwede na natin siyang iserve sa ating hapagkainan o sa iba ating lamesa. Takluban muna natin mga kaeloks, balikan natin siya pag nakulo na. Antay lang tayo ng mga ilang minuto mga kaeloks. Okay.
Yun. At okay na mga kaeloks ang ating pata ng pata ng baboy. Okay na ang paksiw na pata mga kaeloks. Yan. Pwede na natin siyang hanguin. Tamang-tama na lasa niya. Natikman ko na kanina. Ang sarap mga kaeloks. Tamang-tama, huling-huli ang lasa sa paksiw na pata. At sa tingin ko mga kaeloks ay mukhang hanggang dito na lang uli ang ating video for today. At mga kaeloks, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan mag-like and share and click the subscribe icon. Mga kaeloks, kain na na ito. Takpan ko na muna mga kaeloks. Ayan. Inawatan ko na rin siya ng apoy mga kaeloks. Ayan o. Oh. Kasi kulong-kulo yan kanina. Uh, bali mga kaeloks, uh, pinalambot natin yung pata ng baboy ay umabot ng isang oras at kalahati kasi depende sa ka pata ng baboy ang ating lulutuin mga kaeloks. Meron kasi pag ma inahin na baboy, matagal palambutin. Pagka batang baboy, mabilis lang mga kaeloks. Ere, medyo inahin na baboy ating niluto kaya medyo natagalan. At mga kaeloks, sana ay nakatulong sa inyo ang video natin for tonight. Wow! Ang sarap! Mm! Oo, nak-nak ang asim ah. Sabi, ano, masarap.
Masarap.
Ano, anong lasa ng iyong paksiw? Ang patang paksiw.
Masarap nagkahalong asim.
Ah. Ito yung ating paksiw na pata mga kaeloks. Hindi na natin siya nilahukan ng toyo. Pero sa iba nilalagyan ng toyo, pwede naman lagyan ng toyo. Pero itong amin ay suka na lang mga kaeloks ang amin nilahok. Hindi na namin nilagyan ng toyo. Yan ang tinatawag na paksiw Tagalog. At mga kaeloks, wala na ibang masabi kundi hasta la vista, baby. Bye-bye and God bless.